Ang mga natatakot na masaktan. Sa isang emosyonal na sandali sa noontime show na It's Showtime, muling ipinakita ni Vice Ganda ang kanyang malalim na pananaw tungkol sa pag-ibig at pagiging bukas sa posibilidad ng masaktan. Sa kabila ng kasiyahang dala ng palabas, naging introspektibo ang kanyang mga sinabi na tila tumagos sa puso ng maraming manunood. Habang abala ang programa sa isang segment, napalalim ang usapan at dito na ibinahagi ni Vice ang kanyang saloobin tungkol sa katotohanan ng pagmamahalan, na hindi ito laging masaya at puno ng kilig. Ayon sa kanya, kapag pinili mong magmahal at buksan ang iyong puso sa isang tao, tinatanggap mo na rin ang posibilidad na masaktan. When you give someone the opportunity to love you, you're opening the possibility of being hurt by that person because mahal mo siya. Magkambal sila, ani Vice. Idinagdag pa niya na magkaugnay ang pagmamahal at sakit, hindi maaaring ihiwalay ang isa sa isa. Para sa kanya, ang sakit